Walang mas matindi pa sa sakit ng pagkawala ng lahat. Ngunit mas matindi pa ang sakit ng masisi sa isang kasalanang hindi mo ginawa. Sa gitna ng nagliliyab na apoy at naghahabulang usok sa Malitbog, Northern Mindanao, isang binatilyo ang sumigaw, "Ikaw. Kasalanan mo to." Turo niya sa isang babaeng basang-basa ng pawis at luha, ay hawak na walis na tila naglilinis lang ng kalsada. Si Aling Nena. Siya, ang tahimik na street cleaner, ang sinisisi sa sunog na lumamon sa buong mundo ng isang kabataan. Ngunit ang sunod niyang ginawa, ang mga salitang lumabas sa kanyang bibig, ay hinding-hindi inaasahan at ang magpapabagsak sa binatilyo sa kanyang mga tuhod, humahagulgol na parang bata, sa isang yugto ng pagsisisi at pag-unawa na hinding-hindi niya malilimutan. Sa Malitbog, ang bawat umaga ay may sariling tugtog. Ang huni ng mga ibon na nagtatago sa mga dahon ng kawayan, ang malambing na ingay ng mga tricycle na nagsisimulang maglakbay, at ang amoy ng sariwang lutong pandesal na sumasama sa dampi ng hamog. Sa gitna ng lahat ng ito, may isang babaeng tahimik na nagtatrabaho, si Aling Nena. Ang kanyang trabaho ay simple, linisin ang mga kalsada. Ngunit para sa kanya, ito ay higit pa sa basta pagwawalis. Ito ay isang serbisyo, isang gawaing nagbibigay sa kanya ng tahimik na karangalan sa loob ng kanyang sarili. Sa edad na limampu't walo, marami nang dinanas si Aling Nena. Ang kanyang mga kamay ay matitigas at may mga kalyo mula sa mahabang taon ng pagtatrabaho. Ang kanyang likod ay madalas sumakit, at ang kanyang kaliwang balikat ay laging kumikirot, isang permanenteng paalala ng kanyang trabaho. Matagal na siyang ulila. Ang kanyang asawa ay pumanaw ng maaga dahil sa karamdaman, at ang kanyang nag-iisang anak ay nangingibang bansa, nagtatrabaho bilang isang caregiver sa ibang bansa. Bihira silang magkausap at ang kanyang anak ay abala sa sarili nitong buhay. Sa kabila nito, hindi siya nagrereklamo. Naniniwala siyang ang bawat tao ay may sariling pasanin at ang kanyang pagiging tahimik ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng pag-asa, kundi ng pagtanggap. Sa kanyang pagwawalis, tinitignan niya ang mga bahay, ang mga taong lumalabas. May mga araw na nararamdaman niya ang matinding pag-iisa. Ang sari-sari store ni Aling Marta, ang palengke na puno ng tawaran at halakhak, ang mga kanto na may nagtitinda ng banana cue, lahat ng ito ay pamilyar na sa kanya. Ngunit minsan ay nararamdaman niyang tila isa lamang siyang dayuhan sa sarili niyang bayan. Ang kanyang tahimik na kalungkutan ay isang anino na sumasama sa kanya sa bawat kalsadang nililinis niya. Ngunit sa kabila ng lahat, mayroong isang bagay na nagbibigay sa kanya ng kakaibang ginhawa, ang pagmasid sa mga tao. Kasama sa mga taong madalas niyang nakikita ay si Liam. Nakita niya si Liam halos araw-araw sa loob ng dalawang taon simula nang lumipat ito sa Malitbog. Isang binatilyong Amerikano na nakatira sa kanyang Lola Karing, isang matandang babae na may mahinang boses ngunit mabait na puso.
Liam, matangkad, mayroong kulay tsokolate na buhok, at madalas ay nakaupo lang sa labas ng kanilang bahay, nagbabasa ng makapal na libro o nakikinig ng musika sa kanyang malalaking headphones. Malayo ang kanyang tingin, tila laging may iniisip at hindi madalas nakikisalamuha sa mga kapitbahay. Alam ni Aling Nena na mahirap ang pagbabago, lalo na para sa isang kabataan na lumaki sa ibang kultura at biglang napadpad sa isang lugar na may ibang kaugalian. Naaalala pa ni Aling Nena noong unang beses niyang makita si Liam. May pagkailang ito sa simula, tila laging may agam-agam sa mukha. Pero habang tumatagal, nakita ni Aling Nena ang kanyang malalim na pagmamahal kay Lola Karing. Madalas niya itong tulungan sa pagbibitbit ng mga gulay at nagpapalit sila ng matatamis na ngiti. Ang mga obserbasyon na ito ang nagpatibay sa paniniwala ni Aling Nena na sa likod ng tahimik na pag-ugali ni Liam, mayroong isang mabuting puso na naghahanap ng lugar na kabilang. Para kay Aling Nena, ang paglilinis ng kalsada ay hindi lang pagtanggal ng dumi, kundi paglilinaw din sa mga kwento ng mga taong kanyang nakakasalamuha. Naging bahagi na ng kanyang araw-araw ang tahimik na pagdarasal para sa kapayapaan at kaligayahan ni Liam at ng kanyang lola, kahit na hindi niya alam kung paano sila direktang matutulungan. Ang araw na iyon ay nagsimula tulad ng iba. Ang huni ng mga ibon, ang amoy ng pandesal, at ang tahimik na pagwalis ni Aling Nena. Ngunit bigla, isang malakas na pagsabog ang pumunit sa katahimikan ng hapon. Sinundan ito ng sunod-sunod na pagputok at isang matinding amoy ng nasusunog na plastik at kahoy. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang dating mapayapang kalye ay napuno ng kaguluhan. Nagmula ang usok sa direksyon ng bahay ni Liam. Tumakbo si Aling Nena, ang kanyang puso ay kumalabog sa takot. Nakita niya ang nagliliyab na bahay, ang apoy ay sumasayaw, nilalamon ang bawat dingding at bubong. Ang mga kapitbahay ay nagtatakbuhan, ang ilan ay sumisigaw, ang ilan ay nagtatangkang iligtas ang kaunti nilang gamit. Sa gitna ng kaguluhan, nakita ni Aling Nena si Liam. Nakatayo ito sa labas ng kanilang bakod, ang mga mata ay nanlalaki sa gulat at takot. Ang kanyang mukha ay basang-basa ng luha, ang buhok ay magulo, at ang kanyang mga kamao ay nakakuyom. Sa loob ng ilang saglit, tila huminto ang mundo para kay Liam. Lahat ng kanyang nakita, ang bahay na pinagkukuhanan niya ng kapanatagan, ay nilalamon ng nagngangalit na apoy. Sa kanyang pagkabigla at matinding sakit, kailangan niyang makahanap ng sisihin, ng dahilan. Sa kanyang pananaw, ang lahat ay tila laban sa kanya. At doon, sa gitna ng usok at alikabok, sa gilid ng kanilang gate, nakita niya si Aling Nena. Kakatapos lang nito magwalis sa tabi ng kanilang basurahan na inilalagay ang mga basura sa isang sako. Ang larawang iyon, si Aling Nena sa tabi ng kanilang basura, ay naging perpektong target ng kanyang galit.
Ikaw! Nakita kita kanina sa basura namin. Ang tinig ni Liam ay pumunit sa ingay ng apoy, nanginginig sa matinding emosyon at galit. Nag-iba ang kulay ng kanyang mukha, at ang kanyang mga mata ay tila nagliliyab sa galit at pagsisisi. Ikaw ang may kasalanan. Baka may itinapon kang apoy dyan. Ikaw! Natigilan si Aling Nena, tila nilamon ng hangin ang lahat ng kanyang hininga. Ang mga salita ni Liam ay tumagos sa kanyang puso, matalim na parang balaraw. Nagtinginan sa kanya ang mga kapitbahay, ang ilan ay may pagdududa sa kanilang mga mata, ang iba ay may awa. Paano niya ipapaliwanag? Ang tanging ginawa niya ay ang kanyang trabaho, ang linisin ang kalat sa kalsada. Hindi niya akalain na ang simpleng gawain na iyon ay magiging dahilan ng matinding akusasyon. Naramdaman ni Aling Nena ang bigat ng tingin ng mga tao. Ang kanyang balikat, na dati kumikirot lang, ay tila dinagan ng tontoneladang pagdududa. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang kalmado. Ang kanyang mga mata ay nanatili kay Liam, na ngayon ay halos hindi na humihinga mula sa matinding pag-iyak. Hindi niya ito pinagalingan, hindi siya nagtaas ng boses. Sa halip, sa kanyang mukha, makikita ang isang halo ng lungkot at matinding pag-unawa sa sakit na nararamdaman ng binatilyo. Ang kanyang pananahimik ay mas malakas pa sa anumang salita. Sa gitna ng usok at ang patuloy na ingay ng mga bumbero, nanatili si Aling Nena sa kanyang kinatatayuan. Hindi siya lumayo. Tila hindi niya narinig ang akusasyon. O kung narinig man niya, hindi niya ito pinahintulutang maging dahilan para siya ay umatras. Ang kanyang mga mata ay nakatuon kay Liam, na nakatayo pa rin, nanginginig, at tila hindi na alam kung ano ang gagawin. Napakalalim ng sakit sa mukha ng binatilyo. Halatang gumuho ang kanyang mundo. At sa sandaling iyon, ang karaniwang kirot sa balikat ni Aling Nena, ang pagod sa kanyang katawan, ay tila naglaho. May mas malalim siyang naramdaman, ang matinding lungkot para kay Liam, na tila nawawala sa sarili sa gitna ng trahedya. Dahan-dahan, sa gitna ng kaguluhan, humakbang si Aling Nena papalapit kay Liam. Ang kanyang mga kilos ay mahinahon at mailayunin. Ang mga kapitbahay ay nagtinginan, iniisip kung ano ang kanyang gagawin. Naghahanda ang ilan sa posibleng pagtatalo. Ngunit si Aling Nena ay hindi nagtanim ng galit. Sa halip, mula sa kanyang bulsa, kinuha niya ang isang malinis na panyo, isang panyo na laging nasa kanya, galing pa sa isang maliit na tindahan sa probinsya, na laging ginagamit niya para ipunas ang kanyang pawis o alikabok. Walang salita, dahan-dahan niyang iniabot ang panyo kay Liam. Hindi niya ito inabot na parang awa, kundi sa isang paraan na nagpapahiwatig ng pag-unawa. Ang kanyang tingin ay matatag, puno ng simpatya. Liam, ang tanging lumabas sa kanyang bibig, ang kanyang boses ay malumanay at halos bulong sa gitna ng kaguluhan.
Para sa'yo. Nagulat si Liam. Tumingin siya sa panyo pagkatapos ay kay Aling Nena. Ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa pagkabigla. Inaasahan niya ang isang sigaw, isang depensa, isang pagtatalo. Ngunit ang nakita niya ay isang panyo at isang tingin na puno ng pag-unawa. Hindi niya kinuha agad ang panyo. Nanatili siyang nakatitig kay Aling Nena. Mayroong isang bagay sa mga mata ng babae, isang kalungkutan, ngunit isang kalungkutan na hindi nagpapakita ng pagdududa, kundi ng pag-unawa. Sa paglipas ng ilang segundo, sa gitna ng tunog ng nagliliyab na kahoy at ang pagdating ng mas maraming bombero, napansin niya ang katatagan sa mga mata ni Aling Nena. Hindi ito ang tingin ng isang nagkasala, kundi ng isang taong may labis na kabutihan sa puso. Sa wakas, dahan-dahan, kinuha niya ang panyo. Malambot ang tela, sariwa ang amoy. Hindi siya nagsalita. Nagsimula siyang ipunas ang kanyang mga luha at ang usok sa kanyang mukha. Sa sandaling iyon, isang bahagi ng galit sa puso ni Liam ay tila naglaho, napalitan ng isang maliit na butil ng pagtataka at pag-iisip. Ang unang butil ng pagbabago ay naitanim na. Sa mga sumunod na araw, ang sunog sa bahay ni Liam ay naging usap-usapan sa Malitbog. Pansamantalang nanirahan si Liam at si Lola Karing sa isang maliit na bahay ng kanilang pinsan. Madalas ay tahimik si Liam, nawawala sa sarili. Hindi na siya lumalabas at ang kanyang mga mata ay laging may bakas ng kalungkutan. Nakikita ni Aling Nena ang kanyang paghihirap. Sa bawat pagwalis niya sa kalye, nakikita niya si Liam na nakaupo sa bintana, tahimik, tila isang anino. Ang pag-akusa ni Liam kay Aling Nena ay kumalat din, may ilan na nagduda kay Aling Nena, ngunit marami rin ang nagtanggol sa kanya. Kilala nila si Aling Nena bilang isang masipag at mabait na babae. Ngunit sa kabila ng lahat ng usap-usapan, patuloy ang tahimik na pagtulong ni Aling Nena. Tuwing umaga, pagkatapos niyang magwalis, madalas siyang dumadaan sa bahay ng pinsan ni Liam. Hindi siya nag-ingay at hindi siya naghahanap ng atensyon. Minsan, nakikita niya si Lola Karing na nahihirapan magbitbit ng pinamili mula sa palengke. Mabilis na lumalapit si Aling Nena, walang pasabi, at aalalahaning bitbitin ang mga gulay o isda. "Ako na po, Lola Karing," ang kanyang malumanay na sabi. Madalas ay nagbibigay din siya ng maliliit na supot ng sariwang prutas na galing sa kapitbahay na may puno, o kaya naman ay isang maliit na lalagyan ng mainit na kape, para kay Lola Karing at para kay Liam. Iniiwan niya ito sa kanilang bakod, o kaya naman ay tahimik na iniaabot sa may-ari ng pinsan. Noong una, hindi ito napapansin ni Liam. Ngunit isang hapon, habang matamlay siyang nakaupo sa labas, may napansin siyang isang maliit na lalagyan ng mainit na arroz caldo na nakalagay sa tabi ng kanilang gate. Nakita niya si Aling Nena na naglalakad papalayo, patuloy sa kanyang paglilinis, tila wala lang. Ang init ng arroz caldo ay kumalat sa hangin, at sa sandaling iyon, naramdaman ni Liam ang kakaibang init sa kanyang puso.
Nagsimula siyang obserbahan si Aling Nena. Nakita niya kung paano kinakausap ni Aling Nena ang mga matatanda na parang mga kaibigan, kung paano niya tinutulungan ang mga batang tumawid sa kalsada, at kung paano niya laging sinisigurado na malinis ang bawat sulok ng bayan, kahit na ang mga hindi nakikita. Nagsimula siyang tanungin ang kanyang sarili, paano magagawang maging ganito kabuti ang isang taong may kakayahang magsindi ng apoy? Ang mga tanong na ito ay nagsimulang maging isang bulong sa kanyang isip. Isang araw, habang naglilinis si Aling Nena sa harap ng bahay ng pinsan ni Liam, hindi niya namalayan na lumapit ang binatilyo. Ang araw ay mainit at mayroong matinding sikat ng araw. Nagulat si Aling Nena nang marinig ang tinig ni Liam. "Aling Nena," mahina ang boses ni Liam, halos bulong. "Salamat po sa arroz caldo." Nagulat si Aling Nena, ngunit ngumiti pa rin siya, ang kanyang mga mata ay kumikinang. "Walang anuman, Liam. Sana ay nakatulong sa'yo." Ito ang unang beses na nagpasalamat siya kay Aling Nena. Ito ang unang pagkakataon na naramdaman ni Liam na mayroong isang bagay na nagbabago sa kanyang puso. Ang distansya sa pagitan nila ay unti-unting nawawala at isang bagong uri ng koneksyon ang nagsimulang lumaki, hindi pa lubos na naiintindihan, ngunit nararamdaman sa bawat tahimik na gawa ng kabutihan. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng tahimik na kasunduan sina Liam at Aling Nena. Hindi na siya nag-iwas sa tuwing makikita niya si Aling Nena, at minsan ay ngumingiti na rin siya. May mga hapon na, pagkatapos ng klase, lalabas si Liam at susundan si Aling Nena sa kanyang ruta ng paglilinis. Hindi siya direktang tumutulong, ngunit minsan ay hahayaan lang si Aling Nena na magtrabaho habang siya ay nagbabasa sa ilalim ng isang puno. Ang presensya lamang niya ay tila sapat na para sa Aling Nena, isang tanda na hindi na siya itinuturing na kalaban. Ngunit ang misteryo ng sunog ay nanatili. Sa kabila ng mga imbestigasyon ng bombero na nagtuturo sa posibleng electrical fault, may bahagi pa rin sa puso ni Liam na puno ng pagdududa. Patuloy siyang bumibisita sa guho ng kanilang bahay, naghahanap ng anumang tanda o souvenir na maaaring naiwan. Nais niyang makahanap ng anuman na magpapabalik sa kanya sa kanyang buhay noon bago ang trahedya. Hindi niya alam, si Aling Nena ay may sarili ring tahimik na paghahanap sa loob ng mga abo. Isang mainit na hapon, habang tinutulungan ni Aling Nena si Lola Karing na ayusin ang ilang natirang gamit na naisalba mula sa sunog, mga lumang kumot, ilang basag na plato, at mga damit na may amoy usok, isang bagay ang kumislap sa ilalim ng isang nakatambak na abo at sirang semento. Ito ay isang maliit, bahagyang nasunog na wooden box na may nakaukit na disenyo ng mga bulaklak sa ibabaw. Naaalala ni Aling Nena ang kahon na iyon. Ito ay pag-aari ni Celine, ang ina ni Liam. Madalas niyang makita iyon sa silid ng nanay ni Liam, sa ibabaw ng isang maliit na istante. Dahan-dahan, may pag-iingat, inabot ni Aling Nena ang kahon. Ang kanyang puso ay kumalabog.
Bakit ito nandito? At bakit tila hindi masyadong nasunog? Maingat niyang binuksan ang kahon. Sa loob, kasama ang ilang halos masunog na litrato, mga larawan ni Liam noong bata pa, at ng kanyang ina, ay isang maliit na sobre. May kaunting marka ng sunog sa gilid, ngunit malinaw pa rin ang nakasulat. Kinuha ni Aling Nena ang sulat. Ang kanyang mga mata ay nanlaki habang binabasa ang unang linya, "Sa aking pinakamamahal na kaibigan, si Aling Nena." Ang sulat ay isinulat ni Celine, ang ina ni Liam, ilang buwan bago ito pumanaw. Nakasaad doon ang pasasalamat ni Celine kay Aling Nena para sa walang sawang kabutihan na ipinakita nito sa kanya noong mga panahong hirap na hirap siya sa pag-a-adjust sa buhay sa Pilipinas at sa pagiging isang single mother. Nabanggit ni Celine kung paano tinulungan ni Aling Nena ang kanyang ina sa mga simpleng bagay tulad ng paghahanap ng pinakamagandang gulay sa palengke, pagbibigay ng payo tungkol sa lokal na kultura, at pagiging isang tagapakinig sa kanyang mga problema. Hindi alam ni Liam na mayroong ganoong lalim ng koneksyon sa pagitan ng kanyang ina at ng street cleaner. Sa isang talata ng sulat, isinulat ni Celine, "Alam kong nahihirapan ka rin, Nena, pero walang sawang kang nagbibigay. Ang pagmamahal mo sa kapwa ay inspirasyon. May maliit akong naipon para sa iyo, sana ay makatulong ito sa iyong pangangailangan. Ito ay galing sa aking puso, bilang pasasalamat sa iyong walang kapantay na kabutihan." May nakasulat na halaga ng pera sa dulo, at sa gilid ng sulat, sa isang maliit na papel na nakakabit, ay isang maliit na lapis na nakatago sa kahon, isang lapis na may nakaukit na pangalan ni Celine. Ang lapis na ginamit niya sa pagguhit ng kanyang mga sining. Nakita ni Aling Nena ang lapis na ito sa ilalim ng sulat, hindi nasunog, tila protektado ng kahon. At sa huling bahagi ng sulat, may isang linya na nagpatigil kay Aling Nena, "Pakiusap, kapag may problema sa kuryente, huwag mag-atubiling tawagan ang aming electrician. Narito ang kanyang numero." Kasama ang numero at isang paalala tungkol sa isang lumang saksakan na kailangan ng ayusin. Sa sandaling iyon, naintindihan ni Aling Nena ang lahat. Ang sunog ay hindi dahil sa kanya. Ito ay isang electrical fault na kinumpirma na rin sa unang imbestigasyon ng bombero, ngunit ngayon ay mayroon na siyang ebidensya. Ngunit ang mas mahalaga, ang sulat ay nagpapatunay ng kanyang pagiging pinakamamahal na kaibigan ni Celine. Si Aling Nena, ang tahimik na street cleaner, ay hindi lamang isang simpleng trabahador, kundi isang taong may malalim na koneksyon sa pamilya na hindi alam ni Liam. Ang kabutihan ni Aling Nena sa pamilya ay hindi isang bagong bagay, ito ay isang pagpapatuloy ng isang matagal ng koneksyon. Bitbit ang bahagyang nasunog na kahon at ang sulat, na tila mga gintong bagay, lumapit si Aling Nena kay Liam. Nakaupo si Liam sa labas ng bahay ng kanyang pinsan, nakatulala sa kalayuan, ang kanyang mga mata ay malungkot pa rin.
Ang araw ay dahan-dahang lumulubog, at ang orange na sinag ng araw ay nagbibigay ng kakaibang kulay sa kanilang paligid. Liam, ang tawag ni Aling Nena, ang kanyang boses ay malumanay, ngunit may bahid ng pagmamadali. Mayroon akong nakita. Para sa'yo ito. Mula sa nanay mo. Nagulat si Liam. Tumingin siya sa kahon sa kamay ni Aling Nena, at pagkatapos ay sa babae. May pagtataka sa kanyang mukha. Kinuha niya ang kahon, ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig. Binuksan niya ito at nakita ang mga litrato at ang sulat. Dahan-dahan, nagsimula siyang magbasa. Habang binabasa niya ang bawat salita, unti-unting namumuo ang mga luha sa kanyang mga mata. Nababasa niya ang pagmamahal ng kanyang ina at ang malalim na pasasalamat nito kay Aling Nena. Ang mga detalye tungkol sa kung paano tinulungan ni Aling Nena ang kanyang ina, ang mga panahong binigyan siya ng pagkain, ang mga payo na ibinigay, ang pagiging kaibigan sa pinakamadilim niyang oras. Nagsisimula na siyang maunawaan. Ang taong sinisi niya, ang taong kinasuklaman niya sa loob ng maraming linggo, ay ang parehong taong buong pusong tinulungan ang kanyang ina. Nakarating siya sa bahaging naglalarawan ng pagmamahal ng kanyang ina kay Aling Nena at ang maliit na regalo na inilaan para sa kanya. Ang mga salita, sa aking pinakamamahal na kaibigan, si Aling Nena D, ay pumunit sa kanyang puso. Ang pagkakalarawan sa kanya bilang ki pinakamamahal na kaibigan ay tumama sa kanya tulad ng kidlat. Pagkatapos basahin ang huling talata at makita ang numero ng electrician na nakasulat sa gilid at ang paalala tungkol sa saksakan, bumagsak ang sulat mula sa kanyang nanginginig na kamay. Ang kanyang mga mata ay nanatili kay Aling Nena, puno ng halo-halong emosyon, pagkabigla, pagsisisi, at isang hindi maipaliwanag na pagmamahal. Aling Nena, ikaw ang ikaw po ang kaibigan ng nanay ko. Ang kanyang boses ay nanginginig, halos hindi na marinig. Tumango si Aling Nena, ang kanyang mga mata ay malungkot ngunit puno ng pag-unawa. Liam. Matagal na. Marami siyang kabutihan na ginawa para sa akin noon. Hindi ko alam na mayroon pa akong matatanggap mula sa kanya. Sa mga oras na iyon, ang damdamin ni Liam ay lumamon sa kanya. Ang bigat ng kanyang mga akusasyon, ang kawalan ng katarungan, at ang malalim na kabutihan ni Aling Nena ay nagtulak sa kanya sa kanyang mga tuhod. Hindi niya kayang makatayo. Ang mga luha ay umaagos sa kanyang mga mata, halo-halong pagsisisi, lungkot, at isang malalim na pasasalamat. Patawarin mo po ako, Aling Nena, ang hagulgol niya, ang kanyang tinig ay halos hindi na marinig. Niyakap niya ang mga binti ni Aling Nena, ang kanyang katawan ay nanginginig sa matinding emosyon.
Hindi ko po alam. Patawarin mo po ako. Ako po ang may kasalanan sa lahat." Sa kanyang pag-iyak, niyakap ni Aling Nena si Liam. Hindi niya ito pinagalingan, hindi niya ito sinaway. Sa halip, ang kanyang yakap ay puno ng pag-unawa at pagmamahal. Ito ang yakap ng isang ina, ng isang kaibigan, ng isang taong tunay na nagpapatawad. Ang lamig sa pagitan nila ay tuluyan ng nawala, napalitan ng init ng pagkakaibigan, ng pag-unawa, at ng pagpapatawad. Ang pait ng sunog ay napalitan ng tamis ng isang bagong pag-asa. Sa sandaling iyon, ang bahagi ng kanilang buhay ay nagsimulang magbago, hindi dahil sa nawala, kundi dahil sa natuklasan ang kapangyarihan ng kabutihan at ang mga lihim na koneksyon na nagbubuklod sa mga tao. Mula sa araw na iyon, hindi na nakita si Liam na nag-iisa. Madalas siyang nakikita kasama si Aling Nena, hindi bilang isang binatilyo na sinisisi ang isang street cleaner, kundi bilang isang kaibigan, isang katuwang, at nagpapasalamat na anak. Sa umaga, sa halip na umupo lamang sa labas, tumutulong na si Liam kay Aling Nena sa paglilinis ng kalsada. Bitbit niya ang pandakot, at sa bawat pagwalis niya, mayroong ngiti sa kanyang labi. Hindi na siya tahimik o malayo. Sa halip, kinakausap niya si Aling Nena tungkol sa kanyang mga pangarap, sa kanyang nanay, at sa mga aral na natutunan niya. Ang kanyang mga mata ay nagtataglay na ng pag-asa. Ang kwento ng kanilang koneksyon ay kumalat sa buong Malitbog. Ang sunog, na dating nagdulot ng pait sa buhay ni Liam, ay naging katalista para sa isang hindi inaasahang koneksyon. Ang komunidad ay saksi sa pagbabago ni Liam, kung paano binago ng kabutihan ni Aling Nena ang puso ng isang binatilyo na dati puno ng galit at pagsisisi. Ang mga tao ay mas nagbigay ng respeto kay Aling Nena, hindi lang dahil sa kanyang trabaho, kundi dahil sa kanyang puso, sa kanyang kakayahang magpatawad, at sa kanyang tahimik na pagmamahal sa kapwa. Ang halaga ng salapi na binanggit sa sulat ay naging tulong kay Aling Nena, na kanyang ginamit upang ayusin ang bubong ng kanyang maliit na bahay, na dati laging tumutulo tuwing tag-ulan. Ang maliit na lapis naman ay ibinigay niya kay Liam bilang isang paalala ng kanyang ina. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang tunay na kabutihan, o kabutihang loob, ay hindi naghahanap ng kapalit. Ito ay nagbibigay kahit sa gitna ng akusasyon at pagdududa. Ang pakikipagkapwa-tao ay hindi lamang tungkol sa pagtulong, kundi sa pag-unawa sa kalungkutan ng iba at sa pagbibigay ng kapatawaran. At sa bandang huli, sa pamamagitan ng simpleng gawa ng pagmamalasakit, ang mga tao ay nagkakaisa sa diwa ng bayanihan na nagpapatunay na kahit sa pinakamadilim na panahon, laging may pag-asa at liwanag na matatagpuan sa bawat isa. Ang mga lihim na koneksyon ay lumilitaw at ang mga puso ay nagiging buo. Nagpapatunay na ang paghahanap ng katotohanan at pagpapatawad ay hindi lamang nagpapagaling ng sugat, kundi lumilikha rin ng isang mas malalim, mas makahulugang ugnayan na magtatagal.